Magandang araw sa lahat. Ang pag-uusapan po natin sa sandaling ito ay ang pagsamantala sa bawat pagkakataon na linaan ng Diyos para sa atin. So let's pray. Father, Panginoon, dinudulog po namin itong mga salita na amin pong pagbubulayan sa panahon na ito. Dalangin po namin na ikaw ang magbigay ng kaunawaan. Tamo mo po sa aming mga puso at pagbungain mo po. Thank you, Lord, for having your way, even this very hour, in Jesus' name. Amen. Ang pagkakataon po ay isang magandang bagay na kombinasyon ng mga pangyayari na that will benefit us. Maganda po siya kasi di ba pagkakataon nga po, pagkakataong basta maganda po siya. At bibigyan po na ay matutunghayan po natin dito sa salita po na ating babasahin sa Ephesians chapter 5 verse 15 to 16. Sasabihin po dito na ating samantalahin ang bawat pagkakataon. Oh, awan ti Tagalog? Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Ayan po, sabi po dito na make the most of every opportunity. Like, samantalahin ang bawat pagkakataon na makasalubong natin or ibigay ng Panginoon sa or ilagak niya sa ating buhay. At titingnan po natin ng isang ehemplo ng hindi pagsamantala sa pagkakataon. Gawin po nating example ang bayan ng Israel. Ang Israel po ay may pagkakataon na i-introduce si Jesus na siyang tagapagligtas sa buong mundo. Kasi sa kanila po galing, si Jesus po ay isang Hudyo. Taga-Israel po siya sa tribo po ni Judah. Kaya pagkakataon po nila na ipangalandakan o ipresenta sa buong mundo na galing sa kanila si Jesus. Sila yung magbibigay ng balita sa buong mundo. Kaya lang ang nangyari po sa Romans chapter, basahin po natin ang Romans chapter 10 verse 13. Sabi po dito, for everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Ang Lord po na ito ay walang iba po kundi si Jesus. Ang lahat ng tatawag po sa pangalan nito, sa Panginoong Jesus, ay maliligtas. At Skip po natin ang 14. Let's go to verse 15. Sa verse 15, sabi niya, oh, okay, let's read the whole nga rod. Verse 14, sorry about that. Sa 14, how then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? Sabi po natin nung sa verse 13 na ang sino man na makikinig, ang sino man na ang kaligtasan po ay na kay Jesus. Pero paano po magkakaroon ng kaligtasan na na kay Jesus kung hindi po ito nababalita? Kung hindi, wala pong nasusugo, wala pong pumupunta na magbalita. Sa verse 15, sabi po, and how can anyone preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. Ang nabigyan po ng pagkakataon originally po na magbigay ng magandang balita, balitang ito ay wala pong iba kundi ang mga Israelita. Kaya lang, sila po yung nabigyan ng pagkakataon na mag-break sa balita, magbungad ng balitang maganda. Sila po yung may nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng magandang paa. Kasi sabi niya dyan, beautiful feet ang magdala ng magandang balita. Kaya lang sa verse 16, itong pagkakataon po na ito ay tinanggihan po nila. Kasi sa verse 16 sabi niya, but not all the Israelites accepted the good news. For Isaiah says, Lord, who has believed our message? Pag ituloy po nating basahin yan, maiintindihan po natin kahit pa sa bungad lamang na ang mga Israelita ay hindi po tumanggap kay Jesus. Sila nga po yung they handed Jesus over to the Romans at sila nga po yung nag-crucify po sa kanya. Tinanggihan po nila si Jesus. They rejected Christ. At ano po ang nangyari? Sa verse 19, the same chapter po, makikita po natin dito ang pagkatanggal ng pagkakataon po na yun. Sa verse 19 sabi niya, again I ask, did Israel not understand? First, Moses says, I will make you envious by those who are not a nation. I will make you angry by a nation that has no understanding. Dito po, bakit po magiging jealous ang mga Israelita? Sa susunod po na verse, sa verse 20, sabi po niya, sa verse 20, and Isaiah boldly says, I was found by those who did not seek me. I revealed myself to those who did not ask for me. Dahil nga po siya tinanggihan ng kanyang sariling mga tao, inalis po ng Panginoon ang pagkakataon po na yun para sa kanila.
Like, inalis po niya, binigay sa nasyon na hindi humahanap sa kanya. Inalisan ng pagkakataon. At yun po yung ayaw natin. Yun po yung topic natin sa gabing ito, na bawat pagkakataon sana atin sanang sunggaban, atin sanang i-grab, huwag sanang tanggihan, katulad ng pagtanggi ng Israelita kay Jesus. Kaya nawala yung pagkakataon sa kanila na sila yung mag-break ng news na eto na yung tagapagligtas natin. Bakit? Tinanggihan nila. Yun po ang mangyayari sa tumatanggi sa pagkakataon. Ang pagkakataon minsan, it will not lack, it will, opportunity sometimes will knock once only. Yung pagkakataon po na yun na binigay sa mga Israelita, hindi po yun babalik sa kanila. Nawala nila yun, nawala na talaga. Hindi na babalik kasi napunta na sa mga Hentil, sa mga hindi Hudyo ang pagkakataon po na yun. At titingnan po natin ang isang ehemplo sa Bible din po kung paano tanggapin ang pagkakataon. At makikita po natin dito ang pagpapala at sana maging ehemplo po para sa atin sa gabing ito. Sa Mark chapter 2 verses 1 to 5, basahin po natin siya. Isa po siyang totoo pong pangyayari. Ito po si Jesus na nangangaral po siya. Sumusulong siya, pumupunta siya sa kahit saan na dadalhin siya ng Panginoon. So, andito po siya ngayon sa Mark chapter 5, sabi po dito, Mark chapter 2, verse 1 to 5. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So ito po, popular po siya sa panahon po na ito, na naririnig na po na lahat ng sangkatauhan in the current world, in Israel, sa panahon po na yun na si Jesus ay nangangaral, si Jesus ay nagpapagaling ng may sakit, si Jesus ay nagbibigay ng freedom sa mga bilanggo ng kadiliman. And so in verse 2, sabi dito, sa verse 2 chapter, let's continue to read that. In verse 2 it says, they gathered in such large numbers that there was no room left, not even outside the door, and he preached the word to them. Ito po ay isa-isang pamamahay. Nandun po si Jesus at siya po ay nangangaral. Pak po ang bahay na yun, punong-puno po sila at wala na pong lugar. At sa verse 3, sabi po dyan, Some men came bringing to him a paralyzed man carried by four of them. Punong-puno yung bahay, tapos may dumating ulit na mga lalaki na may dala-dala. Siguro nakaano siya, naka-stretcher, at apat yung may buhat, kaya each corner, isang tao po ang bumuhat, kaya apat, plus yung isa na nasa stretcher na yung paralitiko.
Dapat tumakas na tayo.
At ito po, punong-puno po yung bahay, wala pong ano, there's no way para makapasok po sila. Pero ayaw po nila na mawala yung pagkakataon na yun sa kanila. Kaya gumawa po sila ng paraan. Umakyat po sila sa bubong at sinira po yung area na kung saan nandun si Jesus. Binakbak po nila yung bubong at binaba po yung paralitiko, yung paralyzed man. Binaba po doon. Pagkakataon po yun para sa kanila na ayaw po nilang mawala. Hindi nila alam, baka bukas aalis na si Jesus sa lugar na yun. Kaya hindi po nila pinalampas. Sabi nila, hindi. Dadalhin natin ito kay Kristo. Oo nga, wala tayong lugar, o walang dadaanan, may bubong. Kaya nga po umakyat sila sa bubong at binaba. Pagkakita po ni Jesus sa verse 5, sa text po natin, sabi po dyan sa verse 5, when Jesus saw their faith, He said to the paralyzed man, "Son, your sins are forgiven." Pagkakita po ni Jesus, ano bang ginagawa ng mga ito? Ay, nung ibinaba po yung paralyzed man, naintindihan niya, yun pala ang gusto nila. Idinudulog nila ang taong ito na paralitiko sa akin. At sabi niya, tumayo ka na dyan. Sa kasalanan mo ay nahugasan, napatawad. Nakita niya po yung pananampalataya ng apat pong taong yun na nagbaba kay Jesus. Ang gusto ko pong tingnan natin dito, itong mga lalaking ito, o lalaki sila kasi nagbuhat nga sila, o siguro hindi alam kung baka may babaeng kasing lakas nila na nag-akyat ng tao sa bubong at nagbaba. Hindi po nila pinakawalan ang pagkakataon. Pagkakataon na idulog ang taong ito kay Jesus.
Ang pagkakataon pwedeng minsan lang. Katulad nga po ng pagkakataon na dumating sa mga Israelita na tinanggihan po nila. Ang gusto ko pong tingnan natin dito, mga kapatid, sa umagang ito, araw-araw po may pagkakataon na ibinibigay ng Diyos para sa tao. Unang-una ang pagkakataon upang masalba sa kasalanan na nagdudulot ng kamatayan. Radyo, TV, kaibigan na nagyayaya, kapamilya na nagyayaya. May pagkakataon. Kasi yun yung desire ng Diyos na lahat makapakinig. So yun po yung unang pagkakataon na dulot po ng Diyos sa tao, pagkakataong maligtas. Kasi pag hindi po natin sinunggaban ang pagkakataong ito, masisira po tayo. Mapapadpad po tayo sa lugar na ayaw nating puntahan. Sa lugar na hindi namamatay ang apoy. Sa lugar na hindi namamatay ang uod, na may kadiliman. And it's torture for eternity, magpakailanman. Pangalawa pong pagkakataon na binibigay ng Panginoon sa bawat isa, sa mga nakatanggap na po kay Jesus, sa mga ligtas na po, may pagkakataon po upang lumago. Growth in our faith. At mangyayari lamang po yun sa pamamagitan ng pananalangin at pagbabasa ng kanyang mga salita. Bakit po ito pagkakataon araw-araw? Dahil kahit saan pwede po tayong manalangin. Kahit nandyan sa loob ng kulungan, pwede po tayong manalangin. May pagkakataon po tayong lumapit sa Kanya. He is just a prayer away. Sabi nila, may pagsasabi po na ang distance ng solusyon sa problema ay ang distansya ng ating mga guro, ng ating mga knee, our knees to the floor. Pag itong mga knees natin na ito ay parintumang ti Ilocano ay lumuhod, yun hindi po napakalayo away. Pagkakataon yun para sa bawat isa na gustong lumapit at tumawag sa Kanya. Pangalawang pagkakataon. So, Una, pagkakataong maligtas. Pangalawa, pagkakataong lumago sa Kanya. At itong ginagawa po natin ay isang pagkakataon upang tayo ay lumago sa ating pananampalataya. Yung mga may Bible dyan, pagkakataon para tayo sumigla, para tayo lumaki, para tayo lumago sa ating pananampalataya, magbasa. Kung wala man tayong Bible, balikan natin yung mga napapakinggan natin. Kasi ang salita ng Panginoon, pag tinabi natin sa ating mga puso, buhay yan. Sa China, accordingly, yung mga tao na ayaw kino-confiscate ang Bible, minimemorya nila at galing sa kanilang mga utak. Kung gusto nilang alalahanin, bubunutin nila sa kanilang puso, sa kanilang memorya. Ang Biblia ay buhay na buhay sa kanila. At kung sa atin, sa mga walang Biblia, pwede po, ilagak po natin sa ating mga puso, sa ating mga isipan. Ang salita ng Panginoon, magiging buhay po sila pagkakataon po upang lumago. Pangatlo, may pagkakataon po tayong manilbihan sa ating kapwa. Kahit po nandiyan po kayo sa kulungan, meron po kayong pagkakataon. Paano po? Sa pamamagitan ng pag-share, pagbalita sa buhay na tinanggap, sa kagalakan, sa kapayapaan na tinanggap na nagmumula kay Jesus. Pagkakataon po yun. Pagkakataon mo upang maging instrumento at yung iba naman na hindi nakarinig ay makarinig. So araw-araw po, may hinaharap po tayong pagkakataon. Huwag po natin siyang tanggihan dahil mawawala po yan. Kailan po yan mawawala? Kung ang buhay na ito ay magwawakas na. Or kung wala na, kung yung taong yun na gusto mong balitaan ay patay na, pwede pong mawala. Kaya lahat po ng pagkakataon, ano po ang gagawin natin sa pagkakataon po na iniaalay po ng Diyos? Sunggaban. Sunggaban po natin. Kasi nga, pwede po siyang mawala. Maaari po siyang mawala. Isang example po bago po ako mag-end. Sa kapanahunan po ni Jeremiah, ang pinakamalakas po na bansa sa panahon po na yon ay ang Ehipto. Kaya nung nangangaral po siya, sabi po niya, kaya po nagagalit yung mga leaders dahil sinasabi ni Jeremiah na mayroong kapangyarihan na manggagaling sa norte. Pag hindi tayo babalik sa Diyos, kanya tayong susugpuin. He's going to destroy us. Norte, manggagaling.
Galit ang mga elders sa Israel o sa Judah kasi ang kasalukuyang malakas at powerful in authority na bansa sa panahon na yun ay ang Ehipto. Kaya sabi niya, saan mo ba kinukuha sinasabi mo? Anong norte? Ngayon, ang the mighty powerful country is Egypt. At ang norte ay Babylonia. Pero hindi po nagkakamali ang Diyos. Lahat po na ibinigay niya kay Jeremiah para ipangaral, galing po sa kanya. Kasi ang Egypt na may pagkakataon na maging empire, maging pinaka malakas o pinaka mighty, pinaka powerful sa lahat ng bansa sa panahon na yun, sinugpo po siya ng Babylonia. In Jeremiah chapter 46 verse 17, sabi niya, Egypt missed the opportunity. Kaya ang pagkakataon po, minsan lang kakatok. It may, minsan lang po kakatok kasi ang oras, di ba, hindi babalik. Ang relo po natin, hindi po nagre-rewind. Ang time, ang panahon po na nagamit ay hindi po siya marirewind. Kaya ang opportunity na dala ng panahon na lumipas na, hindi po siya babalik. It's not coming again. Kaya mga kapatid po, huwag po nating tanggihan ang bawat pagkakataon na ibinibigay ng Panginoon para sa atin. Pagkakataong maligtas, pagkakataong lumago, at pagkakataong magamit. Hindi po natin i-undermine na nasa loob ako ng kulungan, paano ako magagamit? Magagamit po kayo. Sa panalangin po, ipanalangin ang kapwa at ipangaral, ipamalita. Hindi man kayo mabigyan ng pagkakataon na maging ganito na isa kayo na nangangaral. Marahil meron sa atin dyan, meron sa inyo dyan mabibigyan ng pagkakataon. Pero kahit hindi po, pwede po kayong mangaral. Pwede pong mag-testify. Pwede pong ibalita kung ano po yung nagawa ng Panginoon sa mga buhay-buhay po ninyo. Yung pagbabago na ginawa po niya sa inyong mga buhay. At magiging instrumento po kayo para yung iba naman po ay mabago. Sunggaban ang bawat pagkakataon. Yun lamang po ang maibabahagi ko sa gabing ito at tayo po ay manalangin. Sabi po sa huli pong word in 2 Corinthians chapter 6 verse 2, today is the day of salvation.
Sabi niya, for He says, in the time of my favor, I heard you, and in the day of salvation, I helped you. I tell you now is this, I tell you, now is the time of God's favor, now is the day of salvation. Sa mga hindi pa po nakakatanggap dyan, pagkakataon po ito. Pagkakataon po ito na naririnig po lagi natin si Jesus na siyang tagapagligtas, atin po siyang tanggapin libre. Wala pong bayad na parang hindi natin kaya. Tanggapin po sa buhay upang mapasa atin po ang kaligtasan. Let's pray. Salamat, Panginoon, sa inyong mga salita na muli ay nagpaalala sa amin na opportunities, wasted opportunities do not come back. Ang mga pagkakataon po na sinayang po namin ay hindi na babalik. Pero salamat, Panginoon, dahil marami pang pagkakataon na inilaan mo para sa amin at dalangin po namin na hindi po namin ito sasayangin, hindi po namin ito tatanggihan dahil hindi po namin alam kung ano po ang nakasalalay sa aming mga kinabukasan. Hindi po namin alam kung buhay pa ba kami bukas at meron pa ba kaming pagkakataon. Kaya dalangin po namin na tulungan mo po kami na sumunggap sa bawat pagkakataon po na ibinibigay mo sa amin sa buhay na ito. Dalangin po namin mangusap ka kahit na po sa dalangin ko po na kahit sa maikling salita mo sa gabing ito, mangusap ka po. At patuloy po na ilaan po ang mga pagkakataon na patungo po sa aming kabutihan, lalong-lalo na po ang kaligtasan, ang paglago na aming pananampalataya at ang aming paninilbihan. Kahit po na nasa loob ng kulungan po ang mga kapatiran, Panginoon, salamat dahil meron pa ring pagkakataon na sila ay inyong magamit. Salamat po. Lord, we thank you sa bunga ng mga salita mo na amin pong pinagbulay-bulayan sa gabing ito. In Jesus' name, amen and amen.